Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay, gold and sky blue. Mga masuswerteng numero, number 10, number 7, number 22. Ang mga kahulugan. Ang mga kulay ay sumasagisag ng karangalan at katatagan. Ang mga numerong ito ay pahiwatig na may biyaya kang matatanggap kung magiging matapat ka sa sarili mo. Panahon na upang yakapin mo ang iyong tunay na layunin. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay, emerald and white. Mga masuswerteng numero, number 6, number 18, number 29. Ang mga kahulugan. Ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng katiwasayan at sigla ng espiritu. Ang mga numero ay nagpapakita na ang iyong pagsusumikap ay malapit ng magbunga. Kailangan mo lang panatilihin ang tamang disiplina. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay, lavender and navy blue. Mga masuswerteng numero, number 30, number 12, number 25. Ang mga kahulugan. Ang mga kulay ay simbolo ng katahimikan at malalim na pag-unawa. Ang mga numerong ito ay nagsasabi na sa pamamagitan ng pakikinig at obserbasyon, may matutuklasan kang kasagutan sa iyong mga alinlangan. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay, silver and bronze. Mga masuswerteng numero, number 21, number 10, number 30. Ang mga kahulugan. Ang mga kulay ay sumasagisag sa tapang at pagyakap sa sarili. Ang mga numerong ito ay paalala na kung maniniwala ka sa iyong halaga, mas madali mong maaabot ang tagumpay na matagal mo nang inaasam. Leo. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay, gold and white. Mga masuswerteng numero, number 4, number 17, number 21. Ang mga kahulugan. Ang mga kulay ay nagpapakita ng lalim, ng damdamin at kapayapaan. Ang mga numero ay nagsasabi na ang hinahanap mong kasagutan ay nasa loob mo na, ang kailangan mo lang ay tahimik na pagninilay.
Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Libra. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay sapphire and green. Mga masuswerteng numero, number 25, number 13, number 27. Ang mga kahulugan. Ang mga kulay ay sumasagisag ng katalinuhan at pagiging grounded. Ang mga numero ay senyales na dapat mong pagtuunan ng pansin ang mga detalye. Ang maliit na bagay ang siyang magdadala ng malaking pagbabago. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay red and mocha. Mga masuswerteng numero, number 8, number 16, number 28. Ang mga kahulugan. Ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng balanse at kalakasan. Ang mga numerong ito ay nagsasabi na kung magpapasya ka ngayon, may pagkakataon kang makapagsimula ng panibagong yugto sa buhay mo. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay yellow and white. Mga masuswerteng numero, number 9, number 14, number 20. Ang mga kahulugan. Ang mga kulay ay sumasagisag sa pagtanggap ng nakaraan at pagkakaroon ng bagong pananaw. Ang mga numero ay nagsasabi na isang hindi inaasahang kaganapan ang magdadala sa iyo sa direksyong dapat mong tahakin. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay violet and dark green. Mga masuswerteng numero, number 17, number 11, number 24. Ang mga kahulugan. Ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng lakas ng isip at pagiging bukas sa pagbabago. Ang mga numero ay nagpapakita na oras na upang pagtuunan mo ng pansin ang iyong mga layunin sa pangarap na umaayon sa iyo. Capricorn, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay yellow and pink. Mga masuswerteng numero, number 6, number 15, number 23. Ang mga kahulugan. Ang mga kulay ay simbolo ng kahinahunan at praktikalidad. Ang mga numerong ito ay pahiwatig na sa pagiging maingat at tapat sa iyong direksyon, darating ang tagumpay ng hindi inaasahan.
Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay green and black. Mga masuswerteng numero, number 1, number 19, number 26. Ang mga kahulugan. Ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng optimismo at tibay ng loob. Ang mga numerong ito ay paalala na ang tapang mong humarap sa hamon ay siya ring susi sa mga pagbabagong nais mong makamit. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay gold and blue. Mga masuswerteng numero, number 3, number 9, number 18. Ang mga kahulugan. Ang mga kulay ay sumasagisag ng kaayusan at lalim ng emosyon. Ang mga numero ay nagpapakita na panahon na upang pakinggan ang tahimik na tinig ng iyong puso, doon mo matatagpuan ang direksyon.